Good morning, good morning mga katropa. It's me again, Yong Calda. Andito kami ngayon ng aking anak sa isang grocery dito sa Pasig. Ang akala ko, bibili lang siya ng lotion niya at saka pabango. Nabudol ako kung ano-ano kasi pinagbibili, kung ano-ano pinagdadampot. Chocolate, chichirya, kung ano-ano pa. Hindi ko akalain na ganun pala gagawin niya kasi sabi niya, "Tatay, bili lang tayo ng lotion ko at saka pabango ko." Pagdating namin sa grocery, kung ano-ano na pinagkukuha. Siyempre, ako naman si tatay, wala akong magawa. Yan, dampot siya ng dampot. Kung nakikipansin nyo, dampot siya ng tsokolate. Yan, puro tsokolate pinagdadampot niya. Wala akong magawa, pinanonood ko na lang siya ng pinanonood. Kung makikita nyo, dampot ng tsokolate. Oh, lagay. Chocolate na naman yon. Tapos ikot, ikot ng ikot. Yan. Oh, mabuti kumuha ng asukal. Sabi niya kasi wala raw kami asukal sa bahay, kaya napakuha siya ng asukal. Hindi niya pa alam yung segunda mano, mga katropa. Sabi ko kasi segunda mano kunin niya. Ang una niyang kinuha, kulay brown. Sabi ko hindi yan, yung medyo light lang. Ayan, segunda mano, sabi ko sa kanya. Ayan, para medyo mura ng konti. Ayan o. Kinuha niya na segunda manong asukal. O. Ayan. Tapos ikot na naman siya dyan. Ay, inayos-ayos niya pa oh. Ang dami na nakuha mga katropa. Mabuti may dala akong budget, kung wala, yari. Ayan oh. Ang dami na nakuha. May mga ano yan, may mga kung anong pagkain niyan, mga chichirya, lotion niya, pabango, sabon. Ewan ko iba kung ano pinagkukuha niyan. Mabuti kumuha ng mga gamit sa bahay, toyo, mantika yata, meron pang mga mantika, tinapay. Ayan oh. Kung ano mga pinagkukuha niya oh. Ayan, inayos-ayos pa niya. Yan ang magaling kong anak. Napakalupit. Nabudol ako. Nabudol ako kasi akala ko lang talaga lotion lang at saka pabango bibilhin niya. Pagkatapos yan, mag-aaya pa yan sa McDo. Ayan oh. Sipag oh. Kala mo may dala siyang may pambayad siya oh. Ayan. Naghahanap pa yan. Naghahanap pa ng bibilhin. Ikot-ikot pa oh. Ayan. Yan ang aking anak. Hanggang dito na lang mga katropa. Thank you for watching. Bye-bye.